LoloPogi! Ayan na, nag-ihaw kami ni LoloPogi. <laughs> Ulam namin kalahating bangos. Yung kalahati kasi kanina sinigang na namin. LoloPogi! Andito si LoloPogi.
Sa rooftop.
<laughs>
Ah, sa rooftop.
Pinuntahan ko dito si LoloPogi dahil lakwatsero, hindi na nauwi sa amin.
Eh.
Ba, mas gusto niya rito. Nag-iisa siya dito. Ayan si Lolo Pogs. Gusto niya dito, mag-isa lang siya.
Ah, walang, walang ingay, walang ano. <laughs>
<laughs> Dalawang beses na ako nagpunta rito. Yun, kaya wala kami mga vlogs. Dahil si LoloPogi ay nandito.
Pag nag-topping dito pala, ganito pala to.
Ah.
No?
Tapos, bumili kami kaninang umaga ng... Maaga ako dumating dito kanina kahit maulan. Grabe, nagbiyahe ako. Pero ang biyahe naman kasi ay isang oras at kalahati lang. Ayun, medyo maliwaliwanag na doon. Pero umaambo na naman eh, kaya nagmamadali kami mag-ihaw.
Nalulula. Ang araw, hindi ako nalulula.
Yan.
Ngayon, nalulula na.
Ito yung aming inihaw na bangus, kalahati na lang. Yan, kasi malaki naman eh. Hindi naman kami masyadong nag-ano, nagda-diet yan si LoloPogi eh. <laughs> Kasya na raw sa kanyang t-shirt niya. <laughs> Pero, ayan.
Hindi, gaano na, no?
Ipakita ko dito kung ano ang nangyayari sa... Masyado ditong busy ang, ang kalyeng ito. Yan, mula doon sa may kanto ng seven eleven hanggang dito. Ayan, no. Ang daming tao dito. Yan. Ano to, puro mga pandinda dyan sa may tagiliran. Yan, oh. Kitang-kita dito. Busy-busy dito. Kanina, grabe ang tao dyan. Kumpul-kumpul. Tapos yung mga sasakyan, naku, napaka-traffic. Yan, no.
Ganda sa, ganda po ng second floor nila. Oh. Isa.
Oh, bababa na tayo?
Oo.
O, sige, baba na. Ikaw na mauna.
Tao na.
O, kakain na si LoloPogi.
Gutom na ang tigulang.
Uy, ako, pwede na akong hindi hahawak kay LoloPogi. Dati-rati. Takot na takot ako. Tatawag pa ako kay LoloPogi. Nanginginig ang mga binti ko rito. Yan, ngayon hindi na. Hindi na nanginginig ang aking mga binti. Gawa ng meron na siyang harang.
Wait lang, LoloPogi. Wait lang. Yan, iikot na, iikot na. O, dito na kami sa second floor. Iikot na. Iikot na.
Tapos ito, yung mga bakal na to, ipatayo ko na to dito.
Ikot na si LoloPogi. Ha?
Ito, paganon ko na lang ito mamaya.
Mm-mm. Oo. Kayo na gumawa ng paraan. Dito. Re, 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 ano ba?